Sa mga kaibigan natin dyan.
Oh, yun, no. <laughs>
O, punta lang po kayo dito kay ano ha, kay Boy Orig ha. Dito lang po sa Carmen Planas, sa tabi ng BDO, saka ng Metrobank.
Boy Orig, no? Oo, dito na kayo pumunta. Metrobank.
Opo.
Yun, dito lang yan sa Metrobank, no? Tapat mismo.
Opo.
Yun, no, sir. Dito na kayo, sir. Relo ni Boy Orig.
Ah, dito lang po ha.
Yan, oh. Mga relo ni Boy Orig. Orig na talaga lahat yan.
Yan mga
Oo, ah. Tingnan natin yung mga relo ni Boy Orig dito, no?
marami po yan. Ay, konti na lang ha.
Yan, mga bago.
Wala na. Isa na lang to ha. Yung pizza ha.
Oh, Invicta. Tingnan nga natin to Invicta. Guys, Invicta, oh. Yan, idol. Invicta to.
Huwag ka kasi dyan. Bis na makakabenta eh. Diyan ka nagpuporma eh.
Magkano dito?
1.5 may bawas pa eh.
1.5 Invicta. Oh, 1.5 dito, guys, ha. Invicta. Yun, oh. Sir, pili na. Pili na kayo.
Yan.
Ano to?
Hindi yan.
Oh. G-Shock.
Oo.
Parang bago ko lang ito nakita ngayon, ha. Oh, guys, dito. G-Shock naman to, no?
1.5 dyan. 1.2 na lang.
1.5, 1.2 na lang. Ayan, guys, so G-Shock.
Naka-luminous na yan.
Yung ano. Bago labas to.
Magandang klase yan ha.
Ngayon mo lang ilabas to. G-Shock, guys.
Pwede pa naman yan.
1.5 pero 1.2 na lang.
1.2 na lang.
Guys, bagong ano to, ha.
Bagsak presyo na tayo niyan.
Oo. Yun, oh. 1.5 hanggang 1.2. G-Shock. Itong isang to, ano to? Para baka mahulog. Ito naman, Jopax.
Jopak.
Jopax, no?
Oh, Jopak.
Ito, guys, oh. Jopax.
Tama na yung G-Pax yan.
Oh, tamang G-Pax ka rito, no? Jeprox. <laughs> Oh my God, oh. Oh, yan, ah. Yung likod nito, oh. Jopax, magkano?
1.5, 1.2 na lang.
1.5, 1.2 na lang.
Ang ganda oh.
Eh, kita mo naman yung ano niya, tol.
Oo nga, ayan oh.
Kapal ng bracelet niyan, ha.
Ganda.
Hindi lata yan. Stainless yan.
Huwag mo ganigilid ano mo ba? Na mas mamumblema ka pag nahulog yan.
Mahulog eh. Problema sila.
Mamumblema sila magdampot. <laughs> Oh my God oh. Eto pa isa. Ano to? Anong relo to?
Diba? Diba yan?
Patek Philippe.
Ah, Patek Philippe yan.
Eh, magkano dito?
Ah, tama ni Marlboro yan. Saka ni ano.
Uy, automatic to ah. Patek Philippe guys oh. Na relo.
Tama ni Marlboro, saka ano.
O, kasama ni Marlboro daw to. Sabi ni Boy Orig. Patek Philippe, magkano?
1.5 na lang.
1.5? Wala na bawas yun.
Pwede pang pag-usapan yun.
Ah, pwede raw pag-usapan guys.
Pero ang bentahan yan, 2.5.
Basta so 1.5 sa'yo. So 1.5 dito guys, no?
Ah, sampo-sampo na lang, bago. Eh, 10 lang.
Patek Philippe. Yan. Automatic guys.
Mabilisan, no?
1.5. Bahala na kayo dito makipag-usap kay Boy Orig, no?
Ay, pasok, Chip!
Ano, Patek Philippe guys na ano.
Oh, si Chip, papasok ka ulit!
Yan, dalawa to guys. Dalawang relo to. Yan, dalawa oh. Yan, dalawang relo to. Silver, puro silver to guys, Patek Philippe oh. Yon.
Alam ko hindi mo alam.
Ah, tatlo. Tatlong klase at tatlong kulay.
Alam ko hindi mo alam.
Yan oh. May gold and green and black, no? Yung ano niya, black dial oh. Green dial. Saka, ito naman yung gold. Tigo 1.5 dyan guys sa tatlong yan. Yan, 1.5 no. Itong isang to. Natin yung ano natin kay Boy Orig. Ito. Ano to? Omega.
Omega, Omega.
Omega guys oh.
Pangilot yan.
Magkano?
1.5, 1,000 na lang.
1.5. 1,000 na lang. So sa mga nag-aano dito ng mga relo no.
Sumasakit ang katawan, bumili ka ng relo niyan.
Sa ano no?
Sumasakit ang katawan, Omega yan.
<laughs> Hahaplat na lang. <laughs> Oh, ayun.
Apo.
<laughs> Oh, sa mga sumasakit na yung katawan ha, Omega ang gamot. Yan, relo na lang kunin mo, may panggamot ka pa. Oh, yan, Omega.
Habang iniilot kami, orasan ka.
1.5 hanggang 1.2. <laughs> Ay, hanggang 1,000.
Apa.
Yon. 1.5 ah, hanggang 1,000. Omega. Yan sabi ko dito eh. <laughs> Ang dami rito ano no. Ano ba to isang to? Tag Heuer.
Na tag-viewer to. Ito guys, tag-viewer naman. Ganon din ang presyohan.
Yun na, yun na.
Tag-viewer.
Sige, bigay na yan.
Ha?
Bigay na yan.
Bigay na lang?
Oo, bayaran nila.
O, so may gusto, bayaran. O, ayun, bigay niyo yung bayad dito.
Bigay na bayad nila. Apo.
Magkano, magkano?
1,500, 1,000 na lang po.
1,500. 1,000 na lang, no?
Apo.
Tag viewer. O, yan, oh.
Daming kalamansi ni ate, oh, mamimili ate.
Tagirap.
Eh, ito lang ha.
Ganda to. Magkano ito tagirap?
1,000 na, sige.
Taghirap. <laughs> Taghirap.
Viewer.
Tag viewer.
Tag-viewer, tagirap.
Di nagagas.
What? Magkano, magkano? 1,000?
1,000 na lang.
1,500? 1,000 na lang.
Luminous na yan, kaya umiilaw na po yan. Ang kaganda niya, kuya, hindi nagagas ka salamin yan. Ito yung matalim mo.
Sige nga, sige nga.
Ah, di ba?
Parang yung daliri mo pinangganon mo ah.
Yun, no.
Hindi, o di ikaw maggasgas.
Okay, pakita, pakita, pakita.
Oh, ito, oh, oh.
Kasi ganun daw yung kay Boy Kaskas,
Ah, ito nga, oh.
Koko.
hindi raw ano yun. Ewan ko, sabi nila.
Ay, ito nga, ginagasgas ko na nga. Ikaw magasgas, para magasgas mo.
Hindi, wag na, kuya. Mamaya masira pa eh.
Oh, papasample mo talaga, no?
Kaya bayaran ko. Huwag magkano na to, kuya.
Ikaw pasama. Ilan nga eh, binigay ko na nga sa'yo, 1,000.
1,000.
1,000.
1,500 talaga yan.
1,000 daw, sir.
Ah, sagad na yun.
Opo.
Sagad na daw.
Ayaw mo na, pag suot mo, pupogi ka dyan.
Tama.
Ayos ah. Ay, mga sense to.
Pupogi daw.
Putang ina, pupogi.
<laughs> Yun.
Sana all pupogi.
Oo. Hindi lang all.
No, kuya, vlogger ka, kuya.
Yes, no? Oh.
Oh, shout out kay kuya, pupogi.
Oh, shout out daw, pupogi ba talaga pag susuot daw ng relo mo?
Siyempre, pag may relo ka, pogi ka, di ba?
Oh, pogi daw talaga, sir.
Oo, tignan mo. Pangit ako, naging pogi. Poging relo ko.
Oh, pogi yung relo mo.
Oo.
Oh, yun. <laughs>
Yung relo, yung relo. Hindi mo nililinaw eh.
Eh,
Oh my God, ah.
Ganda hindi, maganda sa Guyer eh.
Ito, hublot, no?
aba, magkano ba budget ko nito?
Yan, hublot.
Lalo pagka ano, pag sweldo. Wala pa sweldo eh. <laughs>
Oo, diba?
Monthly ba, sir? Monthly, monthly.
Nag-aampas-kampas pa lang.
Monthly ka ba?
Oh,
Monthly?
Ha?
maraming ano eh.
Ano ba sahod mo monthly? Kinsenas.
Ang bara.
Ano, kinsenas ko tapusan.
Kinsenas.
Ano lang tayo ngayon eh.
Eh, pag ano, no?
9 ba? 9 ba ngayon?
Ano po ba kayo?
Anong battery mo?
Ano si Boy Kaskas, di ba? Boy Kaskas.
Boy Kaskas. So, mga subscriber natin si sir, no? O, yan. Taga saan ka, sir?
Sa Pasay.
Taga Pasay si sir. Yan, no?
Lagi ako dito dati eh. Nakabili ako ng Bluetooth tsaka sombrero. 300 lang.
Eh, magkano bili mo sa Bluetooth?
Mahal yan, te.
300.
300. Doon sa dulo.
Ano to ah, yung pangalan nitong
1,000 yan.
Ano?
Bluetooth na to, yung
Sir Meat?
Ganon din yan. Pareho lang yan.
hindi pangalan to.
Yung kahalaga niya nung binili
Ayan, oh.
Ah, sombrero, 100 lang oh.
mo, yan ang ano ko.
Tandaan lang.
Kaya lang basa eh.
Yo, okay lang yun.
Gumagana, kita.
Laban, tapos babilad naman eh. Magkano nga dito?
Mahal pa nga yan eh. 700 yan. Ito
Anong oras na?
Oh, ito. Gusto pa ito. Mamili ka, mamili ka.
Mapipiliin mo talaga. Pili, no? Pili.
Oh, ayan.
Asan pa? Asan pa?
Ito lang, ito lang, ito lang.
Magaganda. Ito pa oh, mga magaganda, oh.
Di pwede dito. Ay, papalitan lang niya eh.
Ah, papalitan.
Oo. Yung kalang.
Silupin lang to?
Plastic lang po yan. Bago yan, kuya ate. Kung yan kasi, dadagdagan ng 100.
Yeah, boss.
Sige, salamat sir.
100 lang dadagdag mo dyan.
Salamat po.
Mas maganda yan.
Dagdag pa ako.
Siyempre, eh, ito, tignan mo naman, oh.
Mas malaki, mas maganda. Eh, magkano benta niya? 8. Ito, magkano ang bili mo?
Richard Mille, oh.
Hindi na naman to iikot.
Pumunta ka rito, kote. Ba't di iikot? Na ano mo lang to, battery lang to.
Abala na naman ako.
Ba't na paano di iikot? Ate, umiikot yan.
Yung longhan niya, pag kahit iset ko, pagdating doon sa 12, yung longhan.
Ay, ganun ba? Eh, papalitan naman natin ang ano, ito lang eto.
Ito idol, magkano dito sa mga pambabae na to?
1,000 na lang.
Ha?
Kailan darating yun? Mamaya.
Oo. Basta sabi nga pupunta sila rito eh.
Ito kuya.
Eric, dito sa mga pambabae na to. Yan oh.
Tignan mo yung bracelet, kuya.
Mga Patek Philippe guys na relo.
Solid yan. Oo. Pang malakasan talaga eh.
Ito yan guys oh, mga Patek Philippe oh.
Ma-adjust pa naman yan. May adjust pa, di ba? Meron.
Yan oh, Patek Philippe.
Sakto lang yan, kuya.
Yan, Patek Philippe yan guys. Ha. Magkano benta mo dito, Boy Rick? Sa mga yan?
Yan, 1.5.
1.5? Tig 1.5?
Oo. 1,000 na lang.
1,000 na lang. Oh guys, 1,000 na lang daw dito sa bawat isang to.
Ito, maganda rin, kuya.
Oh.
May ari pa pumipresyo, no?
Yan oh. Oh, grabe oh.
Wala nang tanungan.
Ano? 1.5 no?
Ikaw, kuya, anong gusto mo dyan?
Patek Philippe to guys ah.
Ito, maganda rin.
1.5 ang bawat isa dyan guys, no?
Luminous naman yan.
May ganito ko, naburaot ko ng 1-2 eh.
Rolex.
Magkano to?
Dito sa
1-2 na lang, 1-2.
Rolex na to.
Kahit 1,000 bigay niyan.
1,000.
Pwede na.
Oh my God.
Rolex. May Rolex ka na.
Rolex guys oh.
Happy lang yan, kuya. Hindi yan yung happy.
1,000 na lang.
Sinasabi namin.
Class A lang eh.
Class A lang. Pero 1,000 na lang, no?
Meron yan, ano, siyempre, magkano yung Rolex.
Oo. Alam naman natin yon.
Happy lang po.
Kaya dito, oh, pero ito, nasa paggagamit na lang din ng tao
Nasa nagdadala lang.
Ikaw, mamili ka, kuya.
to.
Maganda ng kinukuha mo.
1,000 na lang guys, Rolex na relo.
Oo, maganda.
Ayan, shoutout sir. Baka may shoutout po kayo sa taga Bulacan, no?
Shoutout po.
O mga taga Bulacan, punta na kayo rito.
Oh, yun.
Mga kumari mo, kuya, pare.
<laughs> Oo, kumpare, kumare natin, no? Ayain natin pumunta rito sa ano, Carmen Planas, dito kay Boy Orig, no? Mibili. Anak niyo po.
To?
Opo.
O yun.
To? Happy rin po yan.
Mukhang bibili ng ano, relo. Regalo ba?
Hindi original na yan.
<laughs> Ah, kanya.
Yun nga eh.
Ako pag may type mo, punta ako rito.
Kaya dito bumibili, kape, pero
Ah, pag ano, linggo pumupunta kayo dito.
tibay talaga, kuya.
Pero yung nagustuhan.
Kinakaskas ko naman namin yan eh.
So,
Kagandahan, hindi talaga si salamin.
Burautan lang talaga.
Burautan lang talaga tayo, no? Makakapili pa tayo.
Pero kung sa mall ka, hindi mo mabibili ng ganyan yan, kuya.
Ano naman tong relo? Jopa?
Ayun, ang ganda eh.
Oh, ganyan din yung relo ko.
Ah, tibay.
Oh.
Ayan guys, Jopax.
Ito ka.
Saan sa Bulacan yun, sir? Kayo?
San Jose.
Uy, kaya pala.
Shout out.
Mga ilang oras pong biyahe nun? Mga dalawa, tatlo.
Mga ano, kalahati, pagkalinggo, maluwag.
Paglinggo. Tuto, dalawa. Sa akin ha, tuto din pag ano. O yan guys, oh. Bumili sila sir ng relo. Isang ano, Jopax. Saka isang ano to?
Ano ba isa? Seiko? Casio.
Casio, no? So,
Presyong 5,000, nagkasundo sa 1 tuto.
tuto.
Isipin mo naman yan.
Grabe, no? Grabe.
5,000 dalawa, naging tuto na lang.
Oo nga, no?
Ayun, ganun po talaga dito.
Ganun po talaga dito, no?
Pag nanonood po ng ano, ng views ng ni Boy Orig,
O, galing pa yan San Jose, no? Del Monte, Bulacan.
Dito ka na kay Orig.
O, kay Boy Orig, no? Yun.
the best tayo.
Bigyan natin sticker si sir para mapanood nila sir ano natin.
Salamat po sa Diyos, kuya. Lagyan natin muna ang ano, plastic.
Plus, ano?
Sir, sticker ko po.
Okay.
Support nyo po ako.
Oh, di ba mayroon pa ito? Si Lakay ba yun?
Nila kay Adventure.
Oh, si Adventure. Ikaw si
Khobuntin. Sa saka Facebook. Oh, shout out po, sir.
Shout out.
Yan. Para hindi talaga, no? Safety safety, oh, guys.
Ano yan? Dikit ko muna. Baka magalit.
Oh, sa mga bibili ng relo rito, no?
Okay, salamat po, kuya.
Ito,
Balik po kayo.
Oh, di ba?
magkano bigat to? Magkano bigat to?
Ganun na rin.
Sa ganito daw, oh. Ganun na rin bila, no? G-Shock, oh. G-Shock na relo yan, ha.
Mahirap yung tira kagad, maubusan ng bata.
Salamat po support. Ay, sir, thank you po marami. Okay na.
Okay lang.
O, hanap pa ulit tayo. <laughs> So, ganun na.
Oo.
Magkano to? Audemars?
Baraw lang.
1,000? 1,000.
Ka ngayon. Mamaya, papablog ko lang. Ano kay ano?
Navy Force?
Mamaya, ano niyo ako mamaya, puno.
Sige.
Dami kong relo dyan.
Dito ka ba maglalatag?
Hindi, minsan mamaya, may kami pala
Hindi ako maraming tao dahil dadamputin eh.
Oo nga, tama ka.
Oo, mahirap.
O, Boy Orig dito sa Navy Force na to.
1,000 na lang yan. Wala nang 1-2. Original yun.
1,000 guys, oh.
Nag-post yan.
Navy Force.
Ay, nasuot ko dati, nagdadaya ano ako.
1,000. Sa mga viewers natin, no?
Kaya po kayo rito.
Punta na kayo dito kay Boy Orig.
Apo.
Dito sa Carmen Planas, sa may Metrobank, tapat ng BDO. No?
Apo.
So, yung mga latag niya, guys.
At ang maganda, salamat po sa Diyos.
Salamat sa Diyos daw, sabi ni Boy Orig. Yun naman talaga palagi yung ano natin, no? Magpasalamat tayo everyday kay God.
Siyempre, the best yun.
Oo, the best yun, no? Siya ang guide natin everyday.
Apo.
So, guys, sa mga viewers natin, subscriber po natin, no?
Ano? Okay na, boss?
Punta na kayo dito kay Boy Orig sa Carmen Planas, no?
Oh, ano dapat? Ano gagawin?
Yung mga relo niya, guys, oh, dito.
Ako lagi. Nandito naman ako.
So, lahat papakita natin, flex natin. So, yan, no?
Ikaw dapat mo gano'n.
Naibigay na natin yung mga presyo nito.